Matinding paso sa balat, partikular sa braso, ang natamo ng isang ginang sa sunog na sumiklab sa Sitio Alaska Sentro, Barangay Mambaling, Cebu City, pasado alas tres ng madaling araw nitong Martes, Enero twenty-one. Kinilala ito na si Mary Ann Aligado. Sa interview ng Brigada News F M Cebu sa kanya, sinabi nito na lamparilya ang kanilang gamit dahil wala silang kuryente at nangungupahan lamang sila sa second floor. Nagising na lang umano siya na umaapoy ang kisame na gawa sa karton. Mabilis na kumalat ang apoy kaya't ang tanging nagawa na lang umano niya ay yakapin ang kanyang mga anak. Kaagad naman na bumaba ang kanyang kapatid na si Mark Joseph mula sa itaas na palapag ng paupahan at sinipa ang pinto ng kanilang kwarto upang sila'y makalabas. Dahil sa pagmamadali, nahulog pa si Mark Joseph sa hagdanan at nabalian. Napag-alaman na itinaas sa first alarm ang sunog alas tres treinta y otso ng madaling araw at naapula ito alas kwatro beinte na ng umaga. Sa inisyal na investigasyon, pitong kabahay ang apektado kung saan apat ang tuluyang naapula at nag-iwan ng seven hundred fifty thousand pesos na pinsala sa ari-arian. Walang naitalang casualty at inaalam pa ang sanhi ng apoy. In the heart of changing lives, ito si Michelle Craste ng Brigada News, Philippines, the Music and News Authority.